Guys, this is Rio from For Your Plant is My World. Sa vlog na ito, sa episode na ito, ay andito ako sa family ko, sa mama ko, sa bahay ng isang sister-in-law ko. Nagbisita kasi kami, kaya andito kami. Kaya hindi ako nakapag-vlog ng mga halaman ko dun sa lugar namin. Kaya ngayon, ang i-vlog ko ay mga halaman nila. Kaya may napansin ako ditong halaman nila na parang hindi, parang namamatay na. Kaya yun ang i-vlog ko. Isa sa mga halaman na napansin ko ay ito guys, oh. Ito, yung lemon lime philodendron. Nagtataka ako kung paano, anong klaseng ang ginawa nilang pag-aalaga dito sa lemon lime, ang lemon lime philodendron, kung bakit nagaganito siya, parang tuyong-tuyo na talaga siya. At sa video ito, ipakita ko sa inyo kung paano mag-propagate at mapaganda ito, water propagation and soil propagation. Although may mga nauna kong video tungkol sa philodendron lemon lime, ay ilagay ko na lang yung link dito sa mismo sa baba ng video ito para makita nyo kung paano mag-alaga ng lemon lime philodendron. Pero sa ngayon, ang ipakita ko sa inyo kung paano ko ito mapaganda ulit or maayos sa magitan sa pagtatanim ng or pag-propagate mo sa soil at saka sa water. Kung interesado ka, please watch this video. Pero bago po ang lahat, sa mga subscribers, thank you po sa inyo, at sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and click the icon bell para updated kayo sa mga susunod pang mga videos. So this Philodendron Lemon Lime is just for you.
Ito yung Philodendron Lemon Lime na ginawa nilang hanging plant. Tingnan nyo po ang haba na kasi ng mga stem nila, kaya naging ganito siya. At ang napansin ko, ito, yung ibang part na ibang mga dahon ay lanta na. Ito yung medyo buhay-buhay pa ng kaunti kasi diniligan ko siya. Napansin ko kasi dito, yung bottle nila ay walang, kinalagyan ng bottle ay walang lupa o kahit na anong nilagay. Yung philodendron mismo ang nilagay sa bottle, plastic bottle. Kaya yung ugat, yung umikot ng umikot yung mga ugat. At saka naging malanta siya kasi hindi masyado nadidiligan siya. At walang <clears throat> kaya naging ganito siya, wala siyang kinakapitan na lupa or anong ingredients na pwedeng maging maganda itong philodendron. Kasi ang philodendron ay isang climbing plant na gusto nila yung may kinakapitan sila pataas. Kaya naging ganito siya. Kaya ngayon, ang gagawin ko ay magka-cutting ako ngayon, magpa-propagate ako through water and soil propagation. Ito yung kakailanganin para sa soil propagation. Kailangan natin ng soil, syempre. Garden soil. Ito yung garden soil. At saka para maging matabang iyong halaman ng philodendron, may ginamit din ako ng compost soil. Ito, yung pinatabang lupa. Sa pinatabang lupa, andito yung mga Mga excess na vegetables, mga balat ng prutas, mga balat ng vegetables, pinabulok para maging mataba ang lupa niya. At saka may konting ito, coco dust. Lalagyan ko siya ng kahit konti, yung coco dust, kasi yun ang available na ingredients para sa halamang ito. At saka konti din na rice hull para maging bukagkag ang kanyang lupa. Para hindi, kasi kapag pure na lupa, ang magiging tendency at kapag dinidiligan ang halaman ay tumitigas yung halaman. Kaya kailangan niya yung lupa na medyo airy or makarelax yung roots ng philodendron. So kaya kailangan din ng rice hull. And at the same time, ang rice hull ay tumutulong din sa madalis na pag-drain ng tubig sa lupa. Kailangan din nito ng rice hull. At saka ito yung coco fiber. Kung meron sana coco peat, kailang walang available na yung pino-pino talaga na coco peat. Coco fiber na lang gagamitin ko kasi sinisipsip niya yung tubig ng kapag dinidilingan natin yung philodendron, sinisipsip niya yung tubig at ina-absorb niya para maging palaging moist yung lupa na pagtataniman natin ng philodendron lemon lime. Kailangan kasi ang lemon lime yung palaging moist ang lupa at para hindi <clears throat> maging maglanta or mamatay yung philodendron. So kailangan talaga ng coco dust or coco fiber or coco peat. So ang available ko ngayon ay konting coco fiber at saka yung coco dust. Yung nagchinso doon, galing din ito sa puno ng nyog. Kaya tawag dito ay coco dust. Ito yung mga available na ilagay ko para sa pagpropagate sa soil. At ito naman, kapag nagpropagate ka naman sa tubig, kailangan ng syempre water at yung lalagyan natin. Yan po ang kailangan, ang pagpropagate ng philodendron two ways po, through soil at saka through water propagation. Sa pagpropagate pala ng through soil, hindi ako nag-measure or nagsusukat kung ilang rice hull or ilang coco peat or ilang coco fiber or ilang grams ng soil at saka garden soil. Ang in-estimate lang ako ang ginagawa ko, ini-estimate ko lang, hinahalo ko sa lupa. Tinitingnan ko kung gaano siya karami ng rice hull, binabawasan ko, ganun din ang coco dust at saka yung coco fiber, and then yung mga garden soil at saka yung peanut compost soil. Yan, hinahalo-halo ko sila. Kung pwede, kung meron nga na cow's manure, mas mainam yun kasi para maging mataba lalo yung lupa na Pagtataniman natin ng philodendron. Hindi na natin kailangan ng inorganic fertilizer. Sa aking mga plants kasi hindi ako gumagamit ng mga inorganic. Ginagamit ko mga organic. Kung may cows manure, yun, gumagamit ako niyan. Yung philodendron lemon lime, yan. Tingnan nyo po kung gaano siya kahaba na. So, kailangan natin i-propagate niya siya. Puputol tayo ng mga ilang cuttings dito sa philodendron lemon lime na ito. Simulan natin dito sa ito. Saan tayo puputol? Andito yung tinatawag na ito yung node. Ang node na sinasabi ay yung may isang leaf at saka may mga roots. Ito po. At ito din. So marami siyang mga node na pwede nating puputulin para mas dumami ang itatanim nating philodendron. Kapag gusto niyo maging lush or maging bush or ang iyong halamang philodendron, kailangan madaming cuttings ang itatanim nyo sa isang pot. Or para maging kapag nagtubo, sabay-sabay sila at makita nyo na para lush yung pagtubo ng mga philodendron nyo. So kailangan maraming cuttings tayo. Dito tayo magka-cut. Dito muna. Dito. Gamit ko yung knife kasi walang scissor. Ito. Dito tayo mag-cut sa middle, sa gitna ng stem. Yan, dito. Cut natin. Ito na yung water i-propagate natin. Lagay natin dito sa tubig. Tubig lang siya, ordinary tubig. Yan. Yung tubig niya ay sa puso itong tubig na to. Yan. Lagay ko natin dito. Sa susunod mga 2 weeks, makita nyo may tutubo na panibago ditong roots. Pwede na, kapag ganon, pwede na nyo na itanim sa lupa. Pwede na. Pwede mo dito.
Hindi ko muna. Ito na po yung natapos kong soil propagation at water propagation. Mga ilang weeks makita natin ang panibagong ugat o roots na tutubo dito sa soil. At gaganda ang pag-grow nito. Titingnan niyo po dito. At dapat ang nakalagay po dito sa ay nasa lilim na lugar. Huwag niyo hayaan na ma-expose sa sun kasi masisira o mamatay inyong philodendron lemon lime. At itong nasa water propagation naman, ilang weeks din makita niyo may panibagong roots na tutubo dito sa ginawa nating water propagation. Kapag nagkaroon ng panibagong roots, that's the time na pwede nyo nang i-propagate sa soil or i-transfer sa soil itong water propagation, yung lemon lime. At yung sa soil propagation, kapag tumubo na dumami na yung dahon, pwede na kayo maglagay ng kukupol sa gitna para makapitan ng inyong lemon lime. Kasi gusto nito yung may kinakapitan siya kasi climbing philodendron to kasi. Kaya gusto niya yung may kinakapitan siya para mas maganda ang yung tubo at pag-grow. Sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa video ito. At kung may natutunan kayo, please like, share, subscribe, and hit the icon bell para updated kayo sa mga susunod pa mga videos. Paki-comment na lang sa below din kung ano masabi nyo sa halamang ito. See you on my next video, guys. Bye-bye. Thank you, guys.